Yo, sa mga boss no, maayong hapon sa tanan, maayong udto. So, update ta para sa atoang five P M draw. So, basin ganahan mo no, don't forget to share po mga boss no sa atoang video. Ah, libre ni siya sa mga pwede lang mo share no. Then disclaimer, guide ni siya. Base ra ni siya sa atoang compute. So, wala tayo sure win diri, wala po tayo sure number. Grabe pagka-islayra ang atoang number mga boss no nga three eight six. So, may na lang gani kay natay guide nga fill in the box ug pa-sure po nato nga ah, uh, eight pod. So medyo nakabawi-bawi ta gamay mga boss no, dito ta nakabirada sa atong fill in the box. Pero katong wala naka-angle diya, wala naka-compute, so okay na siya mga boss no. So move on ta, birada ta para sa five, uh, five P M draw na to. So muna siya mga boss no, tayo pa-sure pa musti nga eight, fill in the box tayo nato nga three six nine ato po ng hot number mga boss no, o bonus number and uh, three nine six nga combination. So katong mga naka three eight six diya gamit sa atoang guide, congratulations sa inyo ha. Okay? So sa mga ganahan og share sa atoang video, salamat kay tanan mga boss no sa inyong pag-share. Og disclaimer, guide ni siya. Ah, wala tayo sure win diri, wala po tayo sure number. So ga-predict tag mga number mga boss no base sa previous result. So aside aning mga number nga atong ihatag karon mga boss no, ah, actually sagol-sagol na ni siya. Naiuban number ani gikan sa first video na to, pero og ganahan po mong tan-aw sa first video na to, especially sa atoang guide, tan-awa lang po niyo atong first video mga boss no, kung mahuman mong tan-aw ani, mahuman mong take note ani mga number nga atong ipanghatag diri. So natay best pair mga boss no nga pang alas singko, three nine ug eight eight all. Okay? So natay mga combination ani mga boss no, birada tag puro doble karon para sa uh, five P M na to. Depende sa inyo hada kung ganahan mo og doble. So three three nine, three three six. So sa three nine na to nga pairings atong gisleran og three three six. Tapos naapod tay eight eight nine og eight eight six kana nga mga combination. So kung ganahan mo og doble mga boss no, kana siya. Di na po tay depensa sa eskalera three two four og three four five. Kanin three four five ato na siyang gihatag kagabi eh, pero nag four four five four man ang resulta. So triple mga boss no, eight og eight. So salamat mga boss no sa inyong pagtan-aw ug good luck sa ato ang pahabol nga mga number para sa alas singko.